Hello everyone! So, ipiflex lang po natin yung ating earnings sa SEATAOO. Sa mga SEATAOO dyan, hello po everyone. So, ipiflex ko lang po, hindi ito pagmamayabang or pagmamalaki, kundi para ayain sana kayo kasi nakakapanghinayang naman. Ako ay kung mayroon lang akong malaki talagang capital ay talagang uubusin ko dito kay SEATAOO. So, eto po, bumabalik na po yung ating puhunan at saka kasama na po dyan yung profit. Nakikita nyo naman, straight na yan siya. Tapos, ang nakaka-enjoy dyan, yung profit na nakikita natin na talagang dumadami at nadadagdagan kada process natin. So, ito na po yung profit natin in 60 days na nag-join ako dyan. 60 days pa lang, o yan na po yung profit ko. 7,000 plus na po. Malapit na po tayo mag 8,000. So anyway, itong business na to ay dropshipping pero mayroong puhunan syempre. Wala naman tayong business na walang puhunan. Magtaka kapag ang business walang puhunan, ibig sabihin scam yan. Kaya may puhunan po ang SEATAOO. Pero wala po siyang registration fee. Ang mayroon lang po sa kanya, once na nag-register ka at naaprubahan yung iyong account, so maglagay ka na lang ng pera para i-process mo sa mga order at tatambak ang order mo, maniwala ka. So ito po yung ating store. Nakikita nyo, yan lang po ang ating store. Napakasimple lang po. Pag may darating na order, mag-process ka, tapos mag-antay ka na lang ng 18 days to 20 days, babalik na yung puhunan mo kasama ng profit. Ikaw din, sige na.